Na ayaw ibigay ang bangkay namin. Ang kuya ko po ay natuklaw ng ahas. Pero sa kanila, gusto nila, dahil mga aray.
Ito po yung nag-viral na kaso ng tuklaw ng cobra sa Nueva Ecija. Ang ating episode ay walang kinalaman sa naging issue nila sa ospital. Napag-alaman po natin na ang biktima ay natuklaw sa loob mismo ng kanyang kwarto. At ngayon ay nakatanggap po tayo ng mensahe mula sa kapatid ng yumao na ang bahay ay patuloy na dinadayo ng mga cobra. Isang lalaki ang natuklaw ng cobra at namatay sa loob mismo ng bahay na ito noong kasagsagan ng pandemya. Isang taon nang lumipas at ang bahay na ito ay tuluyang kinatakutan dahil sa mga namamataang cobra na patuloy na umaaligid sa lugar. Halina po at samahan niyo kaming alamin kung bakit patuloy na binabalikan ng mga ulupong ang bahay na ito.
Sila po'y pumatay sa cobra.
Wala man ang nagkuano, nakita ko pong opo.
Ikaw ang pumatay sa cobra. Anak ko, sinabi mo pa, rolling ka ba? Naku, humanda ka, may darating ng pulis.
Nako, delikado.
<laughs>
<laughs> Pagkayari naman po noon, may sumunod na naman po. Diyan naman po sa may gate namin. Ako naman po ang nakakuan, nakapatay din uli.
Ilang cobra na yung napatay nyo?
Dalawa po, sa may ulo ko po. Kasi
Naku. <laughs> 2 counts.
po yung sa tahanan namin. Halika bro, may bisita sa amin. Kaya nag-alaga tayo ng ano, halika mo ako dyan.
Bigla nagbala dito.
Yung dulo po noon, may butas po doon na dalawa. Na malaki, tinakpan lang po namin ng asawa ko ng ano, ng bato na ganito po kalaki.
Hindi, yung kumagat sa kapatid mo dito rin, napatay.
Oh, opo. Ay, sa ano na po, sa ambulance na po siya naka...
Iikot po tayo doon.
Ito ba ito malaking ito?
Ito, ito.
Ito nasa buwan tinakpan na butas dito. Tago sa doon.
Sa flooring yata eh.
Ay, dyan ito yung bat.
Oo, meron, may butas nga.
Lalim, lalim.
Silipin mo. Silipin mo.
Huwag sa flooring.
Oo.
Sa ilalim to eh. Kasi pag nagbubukid nga sila, sa tagal ba naman ng Na, natakpan na po yung bato. Pag summer kasi matigas ang ano dito eh.
Yun. Talid kay flooring.
Oo, may ilalim din siya, hindi sariwa.
Ba't hindi mo muna inilawan? Baka ibahin natin flooring.
Hindi po.
<laughs> Takot na takot sila sa ahas pero ayaw niyang ipabasag yung flooring niya. <laughs> Kung may makita po kaming palatandaan, posibleng may ahas dyan.
Kasi wala
Gigibain po namin yan, pababayaran ko na lang kay Sumaring ahas at
Wala kayong magagawa. Wawasakin ko yan at babayaran ko.
<laughs> wag lang may masaktan pa uli o madisgrasya.
Tara. Wala, wag lang may madisgrasya.
Kailan yung nakita niyong hunos? Kailan yun?
na ah?
Huwebes.
Pwede?
Nung nakaraang Huwebes. Opo.
Opo. Pero yung binata ko po sir, bago pasukan yun eh, nakita niya ganito po kalaki, kahaba. Ganito po oh. Hindi po namin nakita. Sariwa pa nga po yung pinaglupusan nun at nilalanggam, malagkit-lagkit pa. Dito siya nakagat. Dito po. Ngayon, may nakapagsabi sa amin, nangunguha ng kangkong dito. May lumusot daw dito na ahas. Ngayon, sinabihan ko siya na, anak, maglinis ka dyan at may ahas nga na pumasok. Hindi siya naniwala. Katulad niya nga po daw, may alaga siyang tuta. Pati yung tuta nga po niya nawala eh, hindi namin alam kung kinain. Nung mga ilang buwan na, ano, ganito naman nakalaki. Siguro kinain na po, sa isip ko naman. Hindi niya napansin. Nung inangat niya po yung cabinet niya, tinukod niya po siguro yung ano niya rito, paa niya. Ito yung kinagat po sa kanya. Bitak po yan.
Ibig niyo po sabihin dito siya nakagat.
Opo, dito po. Tapos, nung nakagat na po siya, hinayaan muna namin silang makaalis. Ngayon kami nung mister ko, inaantay kong tinitingnan, dahan-dahan naman
Pwede siguro pagbaril na.
Oo.
bumabang pa ganyan. Nung nakita namin, inantay namin makaalis silang lahat, baka mabulabog.
Floral. Kita ko ako doon.
Saka namin tinulad ngayon. Ganito po yung kalaki.
Yung natuklaw ng ahas, anak po ninyo. Gaano po edad?
Opo, pangalan. 33 po, binata pa po yun. May cabinet siya rito eh. Kumbaga, may nakapatong na tablang ganyan kasi furniture po ang trabaho niya. Diyan, naka ganyan. Pinakasahig po ay. Tapos, merong awang po dito paganyan ay. Dito po siya nanirahan na ng ilang buwan. Hindi niya napansin na may kasama siyang ahas po dyan.
Ah, bali sa ilalim po nung sinasabi niyong cabinet
Opo, nalagayan po ng mga damit niya po. Kasi mga gamit na po yan dyan, eh, mga planner, ganon. Hindi niya napansin na may ahas po dyan. Nung nagalaw niya siguro, ganon, naipit, tinuklaw po siya. Kaya
ay, hindi na po siya nakapagkwento ng yung eksaktong sitwasyon bakit siya kinagat.
hindi po, basta nabigla na lang po siya, bumiti na lang siya, tapos, opo.
Bumitin. Bakit po bumitin?
Eh, ayaw na po niyang bumaba eh, kasi andyan pa po yung ahas, lumalabas pa po yung ano niya, ibig sabihin yung dila, kasi nakagat na po siya nung time na yon.
Nung nakagat po siya, sa takot niya, bumitin po siya diyan.
Opo, bumitin siya dyan, tapos nagulat pa ako, ba't humihiyaw ka? Nakita niya eh, mama, may ahas dyan, hindi pa siya umalis, tapos bigla ko siyang Inudyok na lumabas ka na dyan at kami na ang bahala. Ganun po yung pangyayari.
Saan po siya nakagat? Sa
Dito po. Ito po, nadalawa po yan, nabitak po yan. Ganyan.
nabitak po ng parang hiniwa po, gano'n?
Opo, ganun po. Akong dali-daling kumuha ng tulad, tinawag ko yung mister ko. Di nung konti, kulad na namin dun sa silong ng katri, namatay. Meron po siyang katri po dito.
Ah, may katre dati dyan.
Opo, kumbaga bagong ano na lang to, bagong ayos na lang.
Ah, okay.
Sa kagustuhan namin malinis, inangat namin po yung kahoy para di na pagbahayan.
Dati yung kahoy na yan, nasa baba po.
Opo, nasa baba.
Ah, opo. Opo, opo.
Kwarto niya po ito, sir. Kwarto niya. Giniba na lang po namin.
Ah, kaya konkreto pala ito dahil dating kwarto.
Oho. Oh.
Itong lugar po na ito, talagang ginagalaan po ito ng mga ahas. Ito po kasi yung talagang habitat nila. Nanggagaling po sila sa mga gilid ng irrigation na yan. May mga dinaanan pa po kaming sapa dyan. Ito po yung talagang habitat ng mga ulupong. Yan pong mga klase ng tambak na ganyan, pagka nagkaroon ng siwang sa ilalim, yan po yung mga gustong-gustong bahayan ng mga ahas.
Namaya pa. Mm.
Kaya pagka dito po kayo nakatira sa mga ganitong klase na lugar, dapat hindi po nyo hinahayaan na yung mga konkreto na ganyan, na hinuhukay ng daga, na nagkakaroon ng lungga, babahayin at babahayin po yan ng mga cobra.
Mm. Mm.
Kasi ang ugali po niyan, pag nagtanaw siya, kung saan siya nakakatanaw ng mga matataas na bagay, halimbawa yung mga taron, yung mga puno, yung mga kubo sa gitna ng bukid, karaniwan po na nilalapitan yan ng mga cobra sa paghahanap nila ng pagkain. Yun, pagdating sa mga ganitong klaseng lugar talaga, parang naging kaugalian ng tao talaga, sa tawak muna bago doktor. Alam ng mga doktor yun. Sa tuklaw ng cobra, pwedeng mamatay ang tao sa loob lamang ng isang oras. Pero karaniwan, maabot siya ng 2, 3.
Nung dinala po kasi namin si kuya sa Tawak, ala na po talaga. Hindi na po siya aabot kahit, kaya for revival na lang po siya gimba. O hindi na po nagsasalita. Talagang paralyzed na po.
Ganong ilang ospital ang
Dalawa po kasi po yun na pinuntahan. Tapos tricycle lang po, traffic pa po.
sa palagay nyo, ilang oras bago siya totally na paralyzed?
Minutes lang po eh. Kasi nung dito po, mga 5 minutes pa po bago nagpatakbo. Kasi matagal pa po siya sa kwarto po. Tapos duguan po.
Nung sumakay siya sa tricycle, nakakausap pa.
Sa tricycle po, ano na po, sinasabi niya po yung nararamdaman niya, tsaka ano na daw po, ayoko pa mamatay, sabi po niya. Tapos nung sa ambulance na po, hindi na po nakakapagsalita, umuurok na po. Ramdam ko na rin po na pabigay na po ay. Kasi sa ambulance umuurok na po, pa-close na po yung ay, umiihi na po.
Ibig sabihin nung nadala niyo dun sa Guimba Hospital, ano na yon yung
Kung po manigas na po, iba na po yung kulay niya. For revival na lang, himala na lang din po yung kinakapitan namin. Ayun.
Kung kayo po ay nakatira sa ganitong klase ng lugar, ay siguruhin lang na walang maaaring paglunggaan ng mga kobra. Ang agricultural na lugar ang natural nilang tahanan, kaya minsan ay talagang maliligaw sila sa inyong bahay. At huwag po nating kakalimutan, ang tuklaw ng ahas ay isang medical emergency. Huwag pong sayangin ang oras sa ibang paraan ng gamutan. Specific antivenom po lamang ang tanging gamot sa tuklaw ng makamandag na ahas. Ito po si Mang Larry na muling nagpapasalamat. Hanggang sa muli.